I, I believe I was still a reporter, may nangyaring ganito na po landslide before sa area niya, kaya idineklara pong no build zone yan. Pero my question is, bakit nandyan pa rin yung mga tao na yan, Kong Ruel? Uh, aren't you uh, surprised, uh, Kong?
Ah, ito ang nangyari ka Sir Erwin, two thousand seven, bumagsak po yung bundok na yan.
Mm-hmm.
Maliit na bagsak.
Okay.
Kaya nung bumagsak siya sa two thousand seven, diniklara yung paa ng bundok at saka ilang metro away from the paa ng bundok, diniklara nila ng no build zone.
Opo.
Hmm.
That is according to the barangay captain.
Oho.
Okay.
two thousand eight po, bumagsak siya uli and then may, may namatay na sobra trenta katao po ang namatay.
Mm-hmm. Sus Maria Joseph.
Nung, nung namatay na yon, ang ginawa po ng community doon, ah, parang apat na andana yan, four story.
Aha.
Yung first story, yung sa gilid ng paa ng bundok, katabi ng ilog, and then may kalsada. Wala hong tao na dyan.
Mm.
Pangalawa pong story, yung pangalawang daan, yun po ang terminal.
Mm.
Hmm.
Pangatlong story ng daan, yun po ang barangay hall. Ang pang-apat po, yun ang community.
Okay.
Yun po ang community.
Mm.
Na ang sabi ni Kapitan, no build zone. Ang sabi naman ni M G B, lahat na area na yan, no build zone.
Mm.
Kaya yung bumagsak po yung bundok nung, ah, nakaraang linggo, tinamaan po yung first story na which is daan na tabi ng ilog, second story na yung terminal na nandoon po yung mga buses at saka isang jeepney, and then ang third story, tinamaan po yung barangay hall, and ang fourth story po, yung baga, ma-picture out nyo lang po yung fourth story,
Yung mga residente.
Oh.
yun po ang community na may, ah, fifty-five houses po na naka, nakatira doon. Kaya po, ah, ngayon po, ongoing po yung investigation, ah, committee hearing, ayan, eh, ka-, crisis committee, nagma-meeting po sila, kinukuha po natin yung data from the M G B kung ano talagang history at ano po talaga yung directive nila sa lugar na yan.